Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Magandang gabi, mga kabarangay. Ako si Lady Gracia. At meron na naman akong panibagong kwento ng kababalaghan para sa Liham ng Gabi. May salamin ka ba? Ilan ba ang salaming nadadaanan mo sa iyong bu- bahay? Bukod sa iyong refleksyon, meron ka pa bang ibang nakikita sa tuwing hinaharap mo ito? Sabi ng iba, ang salamin daw ay isang portal, isang lagusan para sa mga di pangkaraniwang na nilalang. Ang salamin daw ang nagsisilbing daanan ng mga nilalang na ito papunta sa ating mundo. Ang kwento na ating matutunghayan ngayong gabi ay iikot sa misteryong hatid ng isang lumang salamin sa bahay ng lola ni Belinda. Nung nagsimula ang bakasyon mula sa eskwela, nagpasya si Belinda na bisitahin ang kanyang lola sa isang liblib na probinsya. Isinama niya ang kanyang kaibigan na si Karylle. Doon nila pinlanong mamalagi sa kabuuan ng kanilang bakasyon. Bihirang umuwi ng probinsya si Belinda dahil may kalayuan iyon sa Metro Manila. Kaya lang, pinagsabihan siya ng kanyang nanay na samahan muna ang kanyang lola. Lagpas otsenta na kasi ang lola ni Belinda. Madalas na raw malungkot sa pag-iisa ang kanyang lola mula nung namatay ang kanyang lolo. Kaya para muling mapasaya ang kanyang lola, umuwi ng probinsya si Belinda at sinama pa nga ang kanyang kaibigan na si Karylle. Malaki ang lumang bahay ng lola ni Belinda. Ilang henerasyon na ng kanilang pamilya ang tumira roon. Ilang beses na rin daw nagamit sa mga pelikula ang bahay ng lola ni Belinda.
Matibay pa rin kasi at naaalagaan ang bahay ng kanyang lola. Lalo na iyong mga antigong kagamitan sa loob ng bahay. Kaya nga natuwa si Karylle sa nakita niya sa bahay ng lola ni Belinda. Mas higit pang nasiyahan si Karylle nang makita niya ang malaking antigong salamin ng lola ni Belinda. Nakapwesto iyon sa pasilyo patungo sa mga kwarto sa ikalawang palapag ng bahay. Nakaharap ang salamin na iyon sa isang bakanteng kwarto na kahit kailan ay hindi pinabuksan ng lola ni Belinda. Nakakandado iyon at tanging lola lang ni Belinda ang nakakapasok. Kahit luma na, malinaw mo pa ring makikita ang refleksyon mo sa salamin na iyon. Mas matanda pa nga raw ang salamin na iyon kaysa sa lola ni Belinda. Hindi naman daw iyon nakapagtataka dahil ang materyales na ginamit para sa salamin ay hindi na mahahagilap sa panahon ngayon. Kaya inalagaan iyon ng bawat henerasyon sa pamilya ni Belinda. Iyon na raw marahil ang pinakalumang kagamitan sa bahay ng lola ni Belinda. Mahilig tumingin sa salamin si Karylle. Panay ang kuha niya ng retrato sa salamin na iyon. Hanggang sa bigla na lang siyang napasigaw habang kaharap ang salamin. Agad siyang nilapitan ni Belinda para alamin ang nangyari. Sinabi niyang may nakita siyang kamukha niya sa salamin. Natawa na lang si Belinda dahil malamang ang nakita nito ay ang sarili niyang refleksyon. Hindi naman na nagsalita pa si Karylle at tinanggap na lang ang sinabi ni Belinda. Buong araw ay hindi na muling hinarap ni Karylle ang salamin. Nanibago si Belinda sa inasta ni Karylle pero hindi na lang siya nagtanong dahil kahit siya'y nakaramdam din ng takot. Isang madaling araw, Napabangon si Belinda dahil parang may tumawag sa kanyang pangalan. Belinda. Nagmula iyon sa pasilyo kung saan nakapwesto ang lumang salamin. Hindi na niya sana papansinin, pero nung dininig niyang mabuti, ay napag-alaman niyang boses iyon ni Karil. Kaya naman, bumangon siya sa pagkakahiga sa kama at saka lumabas sa kanyang kwarto para sundan ang boses ni Karil. Wala naman siyang ibang nakita sa pasilyo maliban sa salamin. At sa kwarto nakaharap ng salamin na iyon. Nagtakamay, lumapit pa rin si Belinda sa salamin. Pinagmasdan niya ang kanyang sarili. Nahirapan siyang makita ng malinaw ang kanyang refleksyon dahil nakapatay pa ang ilaw. Tanging ang liwanag mula sa bilog na buwan ang nagsisilbing ilaw niya nung mga oras na iyon. Babalik na sana siya ng kwarto nang biglang may sumitsit sa kanya sa kwartong kaharap ng salamin. Hindi niya iyon nilingon. Nakatingin lang siya sa salamin, dala ng matinding takot. Hanggang sa biglang nagbukas ng dahan-dahan ang pintuan ng kwarto nakaharap ng salamin. Hindi pa rin magawang gumalaw ni Belinda. Maya-maya pa'y biglang dumungaw ron sa kwartong iyon si Karil. Nakangiti. Halika, Belinda. Samahan mo ko rito sa kwarto na to. Nagulat si Belinda kung paanong nakapasok si Karil sa kwartong iyon. Papasok na rin sana siya sa kwartong iyon nang biglang bumukas ang pintuan sa mismong kwarto kung saan natutulog si Karil.
Belinda, bakit gising ka pa? Anong ginagawa mo dyan? Iyon ang mahinang sinabi ni Karil na halatang kakagising lamang. Hindi malaman ni Belinda ang gagawin. Napatingin na lang siyang muli sa kwarto, nakaharap ng lumang salamin. Nagulat siya nang makitang nakakandado ang pintuan ng kwarto.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Hindi na nakatulog si Belinda matapos ang nangyari sa kanya. Inisip niyang mabuti kung dala lang ba ng imahinasyon niya ang pagkakita niya kay Karil sa nakakandadong kwarto nakaharap ng lumang salamin. Pero alam niyang hindi siya dinadaya ng kanyang paningin. Isang hapon, nagtungo si Belinda para muling harapin ang salamin. Pinagmasdan niya iyong mabuti. Nabalot ng katahimikan ang paligid. Matagal siyang nakatayo sa harapan ng salamin nang biglang bumukas ang pintuan ng kwartong kaharap nun. Muntik na siyang napasigaw dala ng takot, pero tanging lola lang pala niya ang lumabas mula roon. Nagulat din ng kanyang lola. Agad na isinara ng kanyang lola ang kwarto at ibinalik ang pagkakakandado noon. Gusto sanang magtanong ni Belinda tungkol sa kwartong iyon, pero bata pa lang siya ay pinagbawalan na siya ng kanyang lola na mag-usisa tungkol sa kwartong iyon. Nagtanong ang lola ni Belinda kung may bumabagabag ba sa kanya. Umiling na lang si Belinda, tanda ng pagsisinungaling. Nagtatalo noon ang isipan ni Belinda kung sasabihin ba niya sa kanyang lola ang nakita niya nung madaling araw. Pero mas nangibabaw sa kanya na sarilihin na lamang iyon. Ayaw na niyang abalahin pa ang kanyang matandang lola. Gumawa siya ng paraan para may malaman tungkol sa antigong salamin.
Nakipagkwentuhan si Belinda sa kanyang lola habang nakaharap sa salamin na iyon. Tinanong ni Belinda ang kwentong nababalot sa lumang salamin. Masaya namang nagpaunlak ng sagot ang kanyang lola. Ayon sa kanyang lola, mula pa raw Capiz ang salamin na iyon. Galing daw iyon sa isang lumang simbahan. Hindi na raw maalala ng kanyang lola kung paanong napunta sa kanilang angkan ang salamin na iyon. Basta ang alam lang niya, ang salamin na iyon ang pinakamahalagang gamit na meron ang kanilang angkan. Napag-alaman din ni Belinda na tuwing unang Biyernes ng bawat buwan, dakong alas sais ng hapon ay pinupunasan iyon ng langis na sa Capiz lang nagmumula. At tuwing huling araw ng Oktubre hanggang ikatlong araw ng Nobyembre ay kailangang nakatakip ng puting tela ang salamin na iyon. Iyon daw ang paraan ng pangangalaga sa lumang salamin. Gusto pa sanang magtanong ni Belinda nang magpaalam na ang kanyang lola para pumunta ng simbahan. Inaya niya si Belinda na sumama sa kanya pero tumanggi ito at sinabing maglalaba pa siya ng mga damit niya. Sinabi rin niya na pwedeng magpasama ang kanyang lola kay Karylle na nooy nasa bakuran lang at nagsiselfie. Tumango lang ang kanyang lola at saka siya iniwang mag-isa. Nung naramdaman na ni Belinda na nakaalis na ang kanyang lola, saka siya biglang nakaramdam ng kakaiba sa kanyang sikmura. Maglalakad na sana siya patungo sa kanyang kwarto nang biglang may sumitsit sa kanya mula sa kwartong kaharap ng salamin. Psst!
Nakaramdam na naman ng takot si Belinda pero sinubukan niyang tatagan ang loob at paniwalain ang kanyang isipan na guni-guni lang ang lahat. Pero lumakas ang pagsitsit, kaya napilitan siyang tignan mula sa salamin ang refleksyon ng pintuan ng kwartong kaharap nito. Hanggang sa biglang kumalas ang kandado ng pintuan. Sinubukang igalaw ni Belinda ang kanyang mga paa para makaalis na pero hindi niya nagawa. Hanggang sa dahan-dahang nagbukas ang pintuan ng kwarto. Hindi pa rin nilingon ni Belinda ang kwartong iyon. Ipikit man niya ang kanyang mga mata pero hindi niya matanggal ang mga ito mula sa pagkakatitig sa salamin. Habang nakatitig siya sa salamin, ay nakita niya. Nakita niyang dumungaw mula rito ang isang matandang lalaki na nakaputing barong. Mas lalong hindi nakagalaw si Belinda, lalo na nang nagsalita ang matandang lalaki at sinabing,
Halika, Belinda. Samahan mo ko rito sa kwarto na ito. Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Matapos ang engkwentro niya sa matandang lalaki, ay nagkasakit si Belinda. Hinala niya ay may kinalaman sa kanyang pagkakasakit ang mga nakita at naranasan niya. Pero hindi pa rin niya ito magawang sabihin sa kanyang lola, maski na kay Karylle. Alam niyang hindi ito paniniwalaan ng kanyang lola at ayaw naman niyang takutin ang kaibigan na si Karylle. Sa totoo lang, gusto na niyang umuwi pero hindi niya alam kung ano ang idadahilan sa kanyang mga magulang.
At isa pa, mas lalong nagtalo ang loob niya dahil sa kagustuhang protektahan ang kanyang lola. Ayaw niyang umalis dahil kung maiiwang mag-isa ang lola niya ron, baka may gawing hindi maganda ang matandang lalaking nakabarong. Sinikap magpalakas ng katawan ni Belinda. Nanghihina pa rin siya kahit na inaalagaan naman na siya ng kanyang lola at kaibigan. Nakahiga lang at nakakulong si Belinda sa kanyang kwarto dahil sa kanyang trangkaso. Hindi rin siya makatulog ng maayos dahil sa mga panaginip niya na may kinalaman sa salamin at sa matandang lalaki. May mga panaginip siya na binasag daw niya ang salamin at ginamit iyon para saktan ang sarili habang tumatawa ng pagkatinis-tinis. Meron din daw isang gabi na nananaginip siya na nakatawid ang kanyang lola mula sa salamin. Sinubukan niyang hilain ang kanyang lola pero imbis na ang lola niya ang mahila niya, ang nahila niya ay ang matandang lalaking nakabarong. Hindi niya kilala ang matandang lalaki na iyon. Inikot niya ang bahay at inisa-isang tignan ang lahat ng mga larawan ng kanilang mga kaanak, buhay man o patay na. Pero wala ni isa roon sa kanila ang mukha ng matandang lalaki na iyon. Mas lalo tuloy sumama ang pakiramdam ni Belinda. Hanggang sa isang madaling araw na alimpungatan si Belinda. Meron siyang narinig na tila kumakanta sa pasilyo. Pinilit niyang bumalik sa pagkakatulog, pero mas lalong lumalakas ang tinig ng kumakanta. Hinaluan pa ng kakaibang amoy ng sampagita na mas lalong nagdala ng kilabot kay Belinda. Sampagita kasi ang kalimitan na palatandaan na may dumadalaw daw na mula sa kabilang buhay. Dala ng takot, nagtalukbong na lang ng kumot si Belinda pero hindi pa rin siya mapakali.
Gumuguhit sa kanyang mga tenga ang lakas ng pagkanta mula sa pasilyo. Hindi na ito natiis pa ni Belinda. Lubos man ang nararamdaman niyang takot, pero pilit niyang nilalabanan ito. Inalis niya ang nakatalukbong na kumot, bumangon siya mula sa kama at dahan-dahang lumakad patungo sa pintuan. Unti-unti niyang binuksan ito at saka dumungaw mula sa siwang ng pinto. Laking gulat niya nang makita niya ang kanyang lola na nakaharap sa salamin at sumasayaw. Napabuntong hininga si Belinda. Nawala ang kanyang takot at nakaramdam ng ginhawa. Mukhang masaya ang kanyang lola noon. Lumabas na nga si Belinda mula sa kwarto at nilapitan ng kanyang lola. Matamis ang mga ngiti nito. Pinalapit si Belinda ng kanyang lola sa salamin. Apo, tignan mo. Kakapahid ko lang ng langis sa salamin. Hindi ba't ang ganda ng kislap ng salamin? Bumagay sa liwanag ng bilog na buwan sa labas. Tumango si Belinda sa sinabi ng kanyang lola. Totoo namang kakaiba ang kislap noon ng lumang salamin. Parang malinis na sapa sa sobrang linaw. Nawala tuloy sa isipan ni Belinda ang mga nakakatakot na karanasan niya sa salamin na iyon. Napansin ni Belinda na may dinudukot ang lola niya mula sa bulsa ng kanyang duster. Isa pala iyong kwintas na sampagita.
Napangiti si Belinda. Lola, iyan pala yung naaamoy ko kanina sa kwarto. Ang lakas ng amoy. Ang bango. Napangiti ang kanyang lola at saka sinabing, mas lumalakas kasi ang amoy ng sampagita sa madaling araw, lalo kapag bilog ang buwan. Napakunot noo si Belinda sa sinabi ng kanyang lola. Ngayon lang niya nalaman na may epekto pala ang buwan sa halimuyak ng mga sampagita. Nasa ganong pag-iisip si Belinda nang magsabi ang kanyang lola na isasabit sa kanyang leeg ang sampagita. Tumanggi si Belinda dahil nangangati siya sa tuwing may isinasabit sa kanyang leeg. Pero mapilit ang lola ni Belinda. Hinawakan niya ang braso ni Belinda para hindi ito makapalag. Hindi sinasadyang natabig ni Belinda ang kamay ng lola niya at sa huli ay nahulog ang hawak nitong sampagita. Humingi ng tawad si Belinda at saka yumuko upang pulutin muli sa sahig ang sampagita. Inabot niya iyon pabalik sa kanyang lola. Pero napansin niya na nawala na ang mga ngiti mula sa labi ng kanyang lola. Blangko na ang mukha ng kanyang lola nang muli itong magsalita. Isuot mo ang sampagita. Isuot mo. Hindi na nakaimik si Belinda at sumunod na lang sa sinabi ng kanyang lola. Sinuot niya iyon dala ng takot. Nanumbalik ang ngiti ng kanyang lola at saka hinimas ang buhok ng kanyang apo.
Bagay sa'yo. Hindi talaga kayo nagkakalayo ng itsura. Magkahalong gulat at pagtataka ang naramdaman ni Belinda sa sinabi ng kanyang lola. Napalingon siya sa salamin at doon niya nakita ang refleksyon ng matandang lalaking nakabarong. Hindi na nakagalaw si Belinda. Nakaharap lang siya sa salamin habang katabi ang matandang lalaking nakabarong. Nakangisi lang ito habang humuhuni ng isang kundiman. Pagkatapos nun, ay bigla siyang hinalikan sa pisngi, sabay sabing, "Kamukha mo talaga ang lola mo."